Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, ayan, nakikita nyo po lahat na nandito. Ipakita mo, pakita mo, pakita mo, ayan. Yan po, makikita nyo po dyan. Yan po yung aking taniman ng mga, nandito po guys, yung mga talong.
At dahil naputol ang aking voice over dito at nalobat ang aking mic, kaya voice over ko na lang guys. Dito daw pinapakita ko po dito lahat ng mga taniman ng mga talong at saka mga sitaw. Ayan, nakikita nyo po dyan. Almost 3 taon kong pinaghirapan yan guys. Siyempre alam niyo naman yung kanina pinakita ko po sa inyo yung aming palay. Ito naman po yung taniman ng mga gulay. At siyempre kung gusto nyo pong bumili ng gulay, just PM. Yun po yung may-ari niyan. <laughs> Okay. Pero bago po lahat guys, pinapakita ko po lahat. Yan po yung mais guys. Mais po yan. 3 months po bago nila tinanim yan, yung mais na yan. At nakikita nyo na sobrang liit, diba? Nakikita nyo po dyan na tumutubo pa lang po sila. Okay? At sa sobrang lawak po niyan guys, hindi po talaga makikita ang lahat ng mga tanim. At nakikita mo lang dyan yung mismong talong muna ng aming sakahan. At tara, tara, samahan nyo ako dito sa aking tanim na talong. Ayan, nakikita nyo dito guys, napakagaling niya. At fresh na fresh po siya guys. Maliit na ang talong. Talong ng talong, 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 talong guys. Ayan, hinawakan ko pa siya. At siyempre, at meron din mga talong na pero sariwa at may mga talagang ito hindi sirang-sira to. Fresh na fresh pa talaga. Mas masarap kasi kapag yung mga fresh na talong, di ba? Yung fresh na talong na pinipirito sa itlog, di ba? Ganun, gisarsada ang ginagawa dyan, di ba? At makikita nyo dyan, at punta tayo doon sa kabilang lugar. Kasi pinakita ko po lahat dyan na makikita nyo po yung mismong lugar ng aking pinuntahan. Actually guys, dito po, ito pong ano to, itong aming sakahan ay papuntang Tibagan to guys. Ayan, pinapakita nyo po dyan lahat ng aking mga tanim na talong. O, di ba? Sobrang dami guys. O, kung nandito lang kayo, mamitas na kayo dito habang maaga, libre lang po, okay? At siyempre sobrang tagal ng aking pinaghirapan at sobrang sinasahod natin sa Facebook at sobrang laki-laki ng ating sinasahod sa Facebook. At siyempre kailangan nating mag-invest ng ating mga pera at hindi masayang yung pera natin. Siyempre, at yan, papakita ko naman lahat ng aking mga talong. Ayan. At nakikita nyo po yung dalawang kalabaw dyan. Binili ko rin ng 60,000 po yan. Yung isa 50, yung isa 10 lang po, yung maliit. At nakikita nyo po dyan. Kaya tuwang-tuwa po ako kasi nakikita ko po yung aking sinahod at pinagpaguran dito sa Facebook guys. Nakikita nyo po lahat yan sa akin.
Guys, at nakita nyo po lahat ng mga ari-arian ko dahil sa Facebook. Nakuha ko po lahat to guys. Lahat po ng mga asyenda nakita nyo po dito. Ayun po, at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At nandito po ako ngayon sa Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ay! It's a prank guys, sorry, hindi po sa amin to. Bye!